Daan igbuwa mga
O gani no, mao na nato istoryahon karon si election niya ato nang sunod gani sunod
Ay guys, dito pala kami sa anong lugar to, sir?
Ano?
kuha daan kwarta. Sa karon pa lang ano na to siya para dili na makuan.
Mauring. Morong.
Morong, Bataan.
Morong Bataan.
Shout out guys. Shout out guys sa mga
Shout out sa mga ligoy no guys, mga
Sa mabaw ra ko. Sa mabaw ko.
friend namin dyan sa New Korea.
ka-workmate. Ka-workmate lahat guys.
Ayo kay pahalata yung dagway basta mo apod para.
Ay, tama.
Wala guys.
Tama, eh, no?
Kay kuan ba na po kay mga viewers ba?
Wala nga bre no. Oh, diba guys?
Shout out guys, shout out sa mga nakasugal sa Denver.
Tara ka, mura tagamitan na guys. Game na.
<laughs> Sana walang bakuti.
<laughs> Guys. Alat pala ang dagat guys no. Sino sa lumboy, makita sila lumboy. Sige daw.
Salo kita na eh.
Ibasa.
Ha?
Ibasa man mo.
Hindi gilunod bisir ka ron. Dai mana
Lalong na lalong na.
Pangutan na. Tuyo ka sila pangutan na ba?
among barko guys. Muna tagsa mi na tanan.
Barko.
<laughs> Tara guys.
Barko.
Yan na muna among mga ka-workmate.
Be, interview ko. Interview.
Interview.
Ah.
Ah.
Magkano ka dumating?
Ali, interview.
Magkano ka dumating?
Ano masasabi mo sa ating isla?
Sobrang ganda,
Magkano ka
Oh.
sobrang lamig
dumating?
Oh.
kaso malalim siya pero sumabaw lang ako.
<laughs> Ikaw tol. Tol, come on. I want to talk to you because I'm vlogging. <laughs> Ato. Ito boy, ikaw boy. Oh, ito. Ito guys. Ito masyadong ano to eh, madaldal to.
Hi guys, good evening. Nandito pala kami ngayon sa Morong.
Oh, Morong.
Naliligo kami dito sa dagat kasi sobrang init kasi dito ang panahon, kaya
Wala.
magpalamig muna tayo kahit saglit.
Record na. Naliligo kami sa ilog.
Baka gusto nyong sumama guys, chat nyo lang kami.
Oh.
<laughs>
Ikaw Rek, dili pa ka Rek. Ali ba? Interview Roman.
Si Lebe, kay kuan man si Lebe.
Ay, ali, tol.
Tol.
Come on, come here, come on. Pastor.
Si Utol ba, si Utol.
<laughs> Hey.
Tago. Si Utol oh.
Tol.
Interview ni mo na, moingon na po na siya og pila ka dumating. <laughs>
Ano ka dumating?
Ah, ito. Ito. Share ko to.
Ano ang tanong mo?
Ah. Sir, anong masasabi mo sa ating ano, dagat? <laughs> Amin tong dagat eh. Oh.
Ibig sabihin sa inyo talaga to.
Oh, hindi. Amin to ngayon, bukas hindi na. <laughs> Nagrenta lang. <laughs> Maalat yung dagat namin ito guys. Kasi maalat eh.
May asin.
<laughs>
<laughs> Kulang ng bitsin.
Ito ba, sir isa.
Guys, pwede nyo tikman kasi bitsin na lang kulang para tayo
Pangalawang ano. <laughs>
Okay.
Oh.
So, anong kailangan kong sabihin?
Anong <laughs> alam mo, anong masasabi mo sa ating ano?
Ano? Ating surrounding sa karagatan.
Oo.
Napakaganda ng dagat dito kasi napakalinis.
Oo.
So, tapos, hindi siya marumi kasi malinis.
Oh, yun lang. Ah! Ayun lang guys. Kasi ngayon gabi na. Malapit ng gabi.
Maganda dito.
Oh, ito.
Punta kayo dito sa Morong Bataan kasi yung dagat dito, maliban sa mabato na, madumi pa.
Oh. Anong oras na pala guys? Ah, alas 6 na. Alas 6 pag alas 7 na.
Guys, shout out pala sa naghawak ng kamera. Sana matulungan nyo na yan. <laughs>
Tagay sa tagtag sa karidors ito para mabawasan to kay inigbalik ato bugat kay ito.
Oh, tara, taga na ta. Bye-bye.
Sign off na, sign off.
Bye-bye. Thank you.